Hello, Nanay Soring. Gusto daw ni Noling magpaalam sa'yo. Ito si Noli. O, ano sasabihin mo, Noli?
Nanay, patawarin mo ako kung ano mga pagkulang ko sa inyo. Ikaw lagi naging huling nanay ko. Kaya mahal ko kayo. Nanay, I love you, nanay. Tsaka yung mga pamangkin ko, napakababait. Saka kay Iba, salamat. Lahat na naging tulong niya sa akin.
Mm. Eh, kay Bunso.
Bunso sa iyo,
Si Leo.
Bunso, Leo, paalam sa iyo. Mahal ko ikaw na bayaw ko. At patawarin mo na ako kung may pagkukulang ako sa iyo.
Yung mga utang.
Alam ko na unawaan mo ako. Ay, salamat po.
Ay, si Ate Melia. May sasabihin ka kay Ate?
Ate Milia, mabait kang maigi. Salamat.
At pinautang mo ako. Sabi,
Pinautang ba ko? Ang mahalaga, kung ano mo maiwan kung, kung magkano man yan, ipag-ingatan niyo na lang. Ay, salamat po.
sige. Ah, wala ka nang sasabihin kay nanay?
Nanay, I love you, nanay.
Ah, saan ka ililibing? <laughs>
Bahala.
Hmm.
Ay,
Yan lang.
hindi ko na maikaway ang aking kamakamay.
Ah,
Salamat. Hmm. Ah.
ah, God bless.
God bless.
Bye-bye na.